Alipin ka ni Kristo? Hindi totoo yun. Dinadakila mo yung kautusan, tapos alipin ka ni Kristo. Ang sabing dinadakila dito, si Kristo ang dadakilain natin. Paano ba dadakilain si Kristo? Walang masumpungang katuwiran sa akin, sa makatid bagay sa kautusan. Hindi mo na kailangan maging righteousness ang kautusan kung dinadakila mo si Kristo. Walang masumpungang righteousness sa kautusan. Pagkatapos sasabihin mo, kay Kristo ka? Oo. Pag pumapatay ka ba? At hindi ka pumapatay. Ay, ano yung tanong mo, Sister Lileng?
Sino daw matuwid?
Ha?
Yung pumapatay o hindi pumapatay?
Sino ang matuwid? Yung pumapatay o hindi pumapatay? Nako, walang matuwid doon. Kaya pumatay ka, kaya hindi. Oh.
Walang matuwid doon. Matuwid, isa lang.
Yung pumapatay, makasalanan. Yung hindi pumapatay, eh mat...
Gagawa naman.
Masama ang nasa kanya.
Ha? Ang masama nasa kanya. Masama pa lang nasa kanya. Bakit? Sinusunod niya yung huwag papatay eh. Di ba? Ang tanong eh, sino ba ang matuwid? Yung pumapatay o yung hindi pumapatay?
Yung huwag kang papatay. Ay, hindi pa pumapatay.
Ay, ano ba yun? O yung hindi pumapatay. Kasi, yung hindi pumapatay, dalawang klase yan. Yung huwag kang papatay, sumusunod sa huwag kang papatay, kaya hindi siya pumapatay. Ano yung nasa kanya?
Masama.
Eh tayo ba pumapatay pa?
Hindi na.
Ha? Para sumunod dun sa huwag kang papatay.
Hindi na.
Hindi pala eh. Eh ano na tayo ngayon?
Matuwid.
Oh, matuwid. Bakit tayo matuwid?
Kay Kristo.
Kasi wala nang
Unang Juan tres siyete, basa. Ang gumagawa ng katuwiran ay matuwid, na gaya niya na matuwid. Ano yung katuwiran na ginagawa natin? Sa makatuwid bagay, ang katuwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. O, biruin mo pagkatapos, sasabihin mo, susunod ka sa sampung utos. Para sa iyo pa ba yung sampung utos? Para sa atin pa ba yung sampung utos kung matuwid na tayo? Si Kristo, matuwid ba hindi? Matuwid. Pagkatapos, sasabihin mo, sumunod si Kristo sa sampung utos?
Oo, kasi sa Sabat daw.
Ha?
Sa Sabat daw.
Hindi, wala pang sampung utos, ginawa na ang Sabat.
Dahil sa tao.
O, di ba? At nagpahinga ang Diyos ng ikapitong araw at kanyang pinagpala.
Pinakabanal.
At pinaka, wala, kaya nga nung dumating si Kristo eh. Ano sinabi niya? Tungkol sa kanyang sarili.
Ay, Panginoon ng sa
Panginoon ng Sabat.
Panginoon siya ng Sabat, oh. Oh, di ba? Kaya ano inuutos niya? Ginawa ang Sabat ng dahil sa tao. Kaya ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. Bakit pala nagpahinga ang Diyos noon? Nung lalangin niya ang langit at ang lupa?
lahat.
Siya ang Panginoon ng Sabat.
Nagpahinga ang, ang Diyos sa
Bakit siya nagpahinga?
Sa kanyang madlang gawang ginawa.
lahat ng kanyang lahat ng kanyang gawa.
Bakit nga nagpahinga? Hindi napagod ba?
Hindi.
Kaugalian ng kanya.
Hindi.
Hindi. Yung pag
Ano tanong?
Kaya sa kanyang madlang gawang ginawa.
Bakit napagod? Ay, bakit nagpahinga?
Bakit ba nagpahinga ang Diyos ng ikapitong araw ng Sabat?
sa lahat, sa lahat ng kanyang
Dahil ba napagod?
Hindi. Upang, upang
Upang
Ha?
makilala natin na siya.
Ayun, nakaukol kay Kristo yun.
Hindi.
Dahil si Kristo ang Panginoon ng Sabat.
Panginoon ng Sabat eh. Ngayon, kilala mo kung sino Panginoon mo.
Kaya, nagpahinga ang Diyos ng ikapitong araw sa madlang kanyang ginawa, no? Para doon sa gagawing tao ng Diyos, magsasabat. Kaya sabi ni Kristo, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao. Kaya nga, may utos, magsitulad nga kayo sa Diyos gaya ng mga anak na minamahal. Ano ba itutularan natin sa Diyos?
Pahinga.
Gagawa ng, gagawa rin tayo ng creation? Ayun, yung siya'y nagpahinga ng ikapitong araw. Oh. Kasi nakaukol yan doon sa panahon natin ngayon eh, kay Kristo.
Upang makilala.
Nagtuturo yan kay Kristo lahat yan. Pati yung kautusan, nagtuturo kay Kristo. Pati yung iniutos na huwag kayo kakain ng bunga ng kahoy, nakaturo pa rin kay Kristo yan.
si Peter
Bakit? Kinulong kasi ng Diyos ang lahat sa kasuwayan para si Kristo, siya ang mag-aalis ng kasalanan. Hmm. Hindi yung kautusan. Kaya nga, hindi ka na tayo aariin ganap dyan. Huwag tayong magmapuri. Huwag tayong magmapuri na nasusunod din kahit sino hindi nakasunod dyan. Kahit ngayon, walang makakasunod dyan. Bakit?
Remember the Sabbath.
Eh, hindi ka na naaariin ganap po, sunod ka pa ng sunod, oh. Kinulong ng Diyos ang lahat sa kasuwayan, oh. Tapos ituturo mo. Pasusundin mo? Kukontrahin mo yung sinabi ng Diyos? Pag itinuro mo ang sampung utos, anti-Kristo ka. Pag itinuro mo ang sampung utos, laban ka sa Diyos.
Kaya,
Bakit? Eh, kinulong ng Diyos ang lahat sa kasuwayan eh. Tapos kukontrahin mo yung Diyos na pasusundin mo sa sampung utos? Nilalabanan mo Diyos? Sige nga! Sino ka? Kaya nga sinabi ni Kristo yung mga nagnanais na maging guro, hindi nila nauunawa yung kanilang sinasabi, kahit yung kanilang sarili pinatutunayan.
Bakit ba naglagay ng pastor sa iglesia?
Para hindi na pahapay-hapay. Diba? Naglagay ng guro, ebanghelista.
Eh bakit nila itinuturo yung sampung utos?
Ayan. Kasi nga, hindi pa sila patay sa kautusan. Habang nabubuhay ang kautusan, habang binabasa ang aklat ni Moises, may kalukbong. Kaya, puro kautusan.
Kaya yung mga nasa ilalim pa ng kautusan, yan yung katayuan ni Apostol Pablo nung araw. Ano ba si Pablo nung araw? Pariseo.
Oo.
Yan yung Pariseo eh. Masikap sa kautusan.
Eh, yung sampung utos, hindi naman sinakop na iglesia, di ba?
Oh, ibinigay lang yan kila Moses eh.
Kay Moises yan.
Dahil ang pananampalataya, ibinigay kay Abraham nang walang kautusan. Hindi sa pamamagitan ng kautusan, ibinigay ang pangako kay Abraham. Kundi sa pamamagitan ng pangako, sa iyo at sa iyong binhi, pagpapalain ang lahat ng bansa sa lupa. Kaya yung sampung utos, no? Yan yung sinasabi sa Efeso dos kinse na inalis. Yan yung sinasabi sa Colosas dos katorse na ipinako sa krus. Palatuntunan yan. Nung ipinangaral ni Apostol Pablo, ha, ang mga palatuntunan, isinama ni Apostol Pablo yung sampung utos sa palatuntunan na naipako sa krus. Bakit? Ano ba ibig sabihin ng ordinances? Pag binasa mo ang ordinance sa English, local application. City ordinance. Hindi pang international yan. Ha? Bakit yung sampung utos is ordinansa na pagdating kay Apostol Pablo?